Sa Burnham Park namin inabutan si Gemma kasama ang ilan niyang mga kaanak. Kwento niya, matagal na raw nilang pangarap na makapagbakasyon sa lungsod.
And ito, first time po namin. Masaya. <laughs> Kasi ngayon lang kami free sa busy sa mga anak.
Ikinatuwa naman ng scramble vendor na si Maribeth ang pagdagsa ng mga turista gaya ni Gemma. Kung dati kasi, paisa-isa lamang na tab ang napapaubos ito kada araw, noong long weekend, hindi lamang doble kundi higit pa ang kanyang kinita.
Oo naman. Papasalamat at maraming turista. Sana maraming bakasyonista para makatinda rin kami maski papano.
Trumiple din ang bilang ng mga nagrenta ng bike kay Randy. Sa kanyang bilang, hindi bababa sa 1,000 ang nagrenta sa kanya noong long weekend. 50 piso hanggang 200 piso depende sa klase at disenyo ng bisikleta ang renta kada oras. Ibig sabihin, kumita siya ng higit sa 50 mil.
Mas malaki, sir, at hindi tulad ng pandemic, talagang wala kami talaga ano, talagang alang kita sa loob ng 3 taon.
Bumabawi pa lang tayo, sir.
Nakakabangon naman na, sir, kahit papaano.
Bagamat dumagsa ang naging turista noong long weekend, generally peaceful ang nagdaang long weekend ayon sa Baguio City Police Office Tourism Police Unit. Malaking susi umano dito ang police visibility sa bawat tourist spot.
With regards dun sa ano natin, dun sa Oplan Kaluluwa during the Undas and the long weekend, kung naman pa, generally peaceful po ang ating ano, ang naging sitwasyon during that time. At saka wala naman po tayo masyadong natatanggap ng mga reklamo during that time. So I think with the efforts ng ating mga force multipliers, mga volunteers natin, mga kapulisan natin, and even the LGU and the city government, sa pagtutulungan talagang nagkaroon tayo ng magandang resulta.
Sa ngayon, naghahanda na muli ang mga vendors at mga pulis sa pagdagsa ng mga turista sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.